Tama yung mukha mo? Hello po mga beshi. Muli po sasama po ulit ako sa laot. Hmm, ito po marami po akong mga dala-dalang baon. Takot po ako magutom. Para mamaya po pag ano, kaya kong bahugin ng mga isda. Sana huwag naman. Ayan. Meron pa ako ditong pinya. Ayan po, pinya. Ayan. Apat na piraso po itong pinya. Maliliit nga lang po siya. Meron akong itong santol. Ito po ulam ko, oh. Ulam po namin to, oh. Tuna. Tuna, baka naman. Mm. Meron po akong candy. At kalamansi. Ayan. Mga beshi, samahan niyo po kami sa aming paglalayag at nawa po patnubayan kami ng Diyos Ama na sa mga langit at ingatan kami sa aming pagpalaot. Ayan. Sama, magkita-kita po tayo sa laot. Ayan, tara na ng mga besh. And, at tayo po'y ano, tayo po'y magsusundo na ng mga kailangan pong sunduin. Kasi po medyo malayo-layo ang kanilang bahay. Kaya kailangan po sunduin yung dalawang busero. Yung isa po kapatid po niya si Joshua. Yung isa naman ay anak lang ng, anak po ng kaibigan lang din po na si Bulado. Ayan, susunduin na po sila. Ayan po ay paduong na po kami niyan. At uh, sa kasamaang palad, eh, medyo mababaw pa po kaya dahan-dahan lang po ang pag-ano. Ayan, nung hinulog po yung ano, yung anchor. Dahan-dahan lang naman po talaga. At naku po, ang hirap po na maano na naman sa batuhan. Yan po, may mga naliligo kahit na may mga salabay. Kakatakot kaya masalabay. Ayan na po yung mga susunduin. Yan po yung kanyang kapatid. Siya, yan po si Joshua. Ah, kapatid po yan ni Fish Diver. Nasundo na po. At yung isa naman, ayun, at may naliligo pa.
Dessert yun.
Hindi natatakot sa salabay. Nakakatakot po kaya yung salabay. Hmm, pero parang ang sarap maligo. Pero ah, ayan na po, nakaakyat na si Joshua. Yung isa na lang po ang hinihintay. Isa pang busero. Si Bulado. Andun pa yata si Bulado. Kasi po minsan bumibili lang po yun ng dilata para pang ulam niya. Samantalang pag ano, maglalaot pero <laughs> ang ulam ay dilata. Tulad ko, dilata din po yung ulam ko dyan. Ayun na siya oh. Papunta na.
Nakakatuwa din po yung ano na yan, yung busero niyang yan. Galing po yan ng Batangas. Nag, ano ng tubo. Yun. Kawawa na namayat ng husto yan nung nasa Batangas. Butit sa awa ng tulong at awa ng Diyos yan. Sa tulong at awa ng Diyos, ayan, uh, nakarecover na. Naging macho na uli. Macho. Macho guapito. Yan. Salamat sa Diyos at nang nawa ang gabay niya ay mapasa amin. Ang hirap po ng kalagayan talaga ng mga ano, magdaragat. Bag Ayan po, palaot na kami. Ay, napakagandang pagmasdan. Pero sa mga marurong, marurunong lumangoy, ah, <laughs> kasarap. Pero ako, konti lang ang alam ko mag ano, langoy, pero ano, takot ako. Tatakot akong ano, tatakot akong pag lumagpas na ng aking leeg. Yan, napakaganda pong pagmasdan ay. Yan po yung marami pong mga taga-riyan na dyan nagtatrabaho sa ano na yan, sa kumpanyang yan. Halos dyan nagtatrabaho ang mga ano, mga tao dyan sa lugar, lugar na yan. Yun ang nag-iisang kumpanyang medyo malaki-laki. Kaya dyan halos nagtatrabaho ang mga, mga ama, mga ama ng tahanan, bukod sa mga mandaragat yung mga nasa tabi na yan. Diyan ang hanap buhay nila. Pagkahirap din ang hanap buhay nila, kinsenas katapusan. Pagdating ng ano, kinse, ay bayadan. Katapusan, bayadan, katapusan. Ay, nako. Walang katapusan. Utang, bayad, ganun talaga. Kaya, sawa tulong ng Diyos pag nasa dagat, kahit papaano, paglalaot, may pera. Ayan, yan ang buhay. Higa, pahinga muna, habang hindi pa sumisisid. Ako naman ay wala akong ginawa kundi magnguya. Sabi nga nila sa akin, ang lakas daw ng loob ko. Ako daw eh hindi malulain. Tapos kain pa daw ako ng kain. Yan. Yan lang ang trabaho ko dyan. Nagngunguya, tapos minamasdan ko ano yung mga ginagawa nila. Nakakatuwa din naman na makita sila na nagda-dive. Naa-amaze din ako kasi nakikita ko yung ilaw na lang sa ibabaw ng flashlight nila. Ayan na. Uh, Manguhuli na. Umpisa na ng paghuli ng ano. Napakaganda ng mga corals talaga. Pero makati. Uy, ano yan? Uy, yan pala yung tatawag ng itik. Yung mga corals na yan na pag ano, dumikit ka dyan, ang kati. Tapos ano, pag yan nakakagasgas, ay, ang hapdi sobra. Mm. Ano yan? Ay. Oh, ano yan? Ang gandang isda. Ang sarap niyan iprito. Sa bagay, karamihan ng isda na yan, puro halos prito lang ang gusto ko. Kasi pag ano, ay, ay, para na siyang bato. Oh, parang ano, kung ano yung nasa paligid niya, ginagaya ng ano niya. Para siyang nasa bat, para din siyang bato. Pag hindi titigan ng husto ay hindi mo maanuhan na isda pala. Sanay na sanay talaga sila sa mga ano. Wow, kaganda. Ay, tumakbo ka na. Oh, naku po. Hmm, mga corals. Ayun. Hala. Tum- ay, babarilin ka na, kumare. Ay, hindi ka pa kasi umalis, kumare. Pero salamat sa'yo. Oh, ang gaganda ng bato. Oh. Yung ang likha talaga ng Maykapal ay talagang perfect talaga. Mm. Oh, no. Kaya lang, oh yes. Salamat sa biyaya. Ayan pa, maghahanap pa si Mister Cupido. Yan si Mister Cupido sa ilalim ng tubig. Naghahanap siya. Oh, no. Oh, yes. Akala ko makakatakbo ay. Kasi kadalasan lagi naka, nagmimintis. Oh, ayun pa. Sus, ang corals. Perfect na perfect talaga. Mga besh. Oh, napakagandang tignan. Bago merong ano, killer. Killer na mga fish. Oh, yes. Ay, salamat sa biyayang pinagkaloob. Pinagpe-pray ko talaga lagi na nawa ay ingatan sila. Tapos ano, yung bigyan sila ng mga blessing. Pero kung hindi man ganun kadami, salamat pa rin sa Diyos. Oh. Sabi ko nga, pagka kaunti man o marami, salamat pa rin sa Diyos kasi biyayang nagmumula sa Kanya yan eh.
Walang, ang lakas ng tao ay nagmumula sa Diyos, dapat ipagpasalamat yun. Mm. Ano yan? Ay, pati yata bato natamaan din. Oh, sorry my dear. Talagang ganyan. Mabuhay kayo para sa amin. O, diba? Ang ganda ng likha ng Panginoong Diyos sa ating lahat. Yan, nagkaganda pa ng mga corals. Ay, sinilip siya ni Mister Cupido. Hmm, pinana. Kailang hindi puso ang tinamaan, kundi nguso. Ahay! Ano yan? Dalawa. Sige na, magkasama na kayong dalawa. Happy together na kayo. Diba? Pero mas lalo kaming happy. Ops! Ano yan? Oh! Sinisintro. Oh! Ay! Thank you so much. Salamat sa iyong buhay. Yan. Sige pa. Finding, finding. Ano yung Finding Nemo? Ah. Uy, ang galing talaga. Uy, ano yan? Wow, ano yan? Oh. Ay, akala ko. Ano yan? Kagaling. Kala mo bola eh. Akala mo bato lang. Ang cute. Oh, hanap ulit. Hanap, hanap. Oy, dalagang ulay. Ay, binaril ang dalaga. Bakit ka ganyan? Namamaril ka ng dalaga. Oh, babush. Oh, ano pa yan? Ay, ano yan? Ayan yata yung totoong tinatawag nilang dalaga. Pero yung bilugan na yun, parang ang tawag nila ata, solid ba yun? Oh, hanap ka eh. Naku, ang corals. Oh, ano yun? Ah! Parang kung titignan mo, parang siyang bato na gumagalaw lang. Ang cute. Yan, salamat sa buhay mo. Salamat sa iyong buhay. At kami ay magkakaroon ng buhay. Yan. Okay. Hanap. Walang sawang paghahanap. Walang sawang pamamaril. Oops, pinana ni Cupido. Yan ang Cupido na kung saan katamaan, tuhog. Ay, one hog pala. Magkaminsan tuhog pag two. Oops. Oh, ahay. Hanap ulit. Ayan na ang dalaga. Kagandang dalaga. Oh.
Ayan mga kabayan yung huli natin.
Mm. Oh, yan na.
Ayan yung may kupa pa tayo. Oh, ang laking sniper. Sniper yan. Tapos balangitan. Oh, nakahuli na naman tayo. Chopper sniper daw.
Kaisa pa akong tipong. Buli-buli.
Napakagandang tignan ng mga isda na alam mo na pinaghirapan. Biruin nyo, halos lahat yan idumaan yan sa kanilang mga kamay. Halos talagang pinaghirapan, talaga pinag-ukulan talaga ng pansin bawat isa, maliit man yan o malaki. Tapos pag binili, pagkamura, grabe. Pagod at puyat, hirap talaga, ginaw pa, ang lamig na kanilang sinagasa. Bago ang pagbili niyan ay pagkamura. Sana naman, kahit papaano taas-taasan naman nila yung presyo para sa mga mandaragat.